So sige, welcome tayo sa isang episode ng Ang Pag-ibig ay Parang. So today, ang pag-ibig ay parang promo period. Kanina, yung takam na takam na takam akong K F C Umakara Chicken na gustong gusto kong bilhin ng pagkatagal-tagal. Finally, pumunta na ako sa K F C. Anong sabi sa akin sa counter? Wala. Wala na raw ganun. At napaisip ako, siguro yung pag-ibig, para siyang promo period. Meron ka lang chance para makuha yung bagay o yung tao na gusto mo. Tapos pag wala na yung sa promo period, wala na. Hindi mo na makukuha. Or siguro pwede mo pa rin makuha but you have to pay a higher price. Pero alam mo yung masaklap, yung mga promo period na nag-promo lang sila kasi mauubos na or inuubos lang nila yung gusto nilang ibenta. So parang siguro sa pag-ibig yun yung tipong pag nawala na yung chance, wala na. Kahit magkano pa gusto mong ibigay, kahit gaano mo pa gustong mag-sacrifice, wala na. Tapos na yung promo period eh. Tapos na yung chance mo. Kaya, kung ako sa'yo, sa mga naghihintay ng chance dyan, isipin nyo na lang, kapag hindi na naulit ang promo period, paano ka na? Paano na love life? Paano yung pinapangarap mo? So, minsan, nauulit ang promo, minsan hindi na. So, good luck sa'yo, mag-isip-isip at gawin kung ano ang gusto mong gawin. Okay, sa susunod, ang pag-ibig ay... Sige, sabihin ko next time. <laughs>